A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Sa araw na ito ay ating pag-uusapan o ibahagi ko ang karapatan ng Muslim. Ang sabi ni Allah, ang mga mananampalataya ay magkakapatid. Quran forty-nine verse ten. Sabi ng sugo ng Allah, ang mananampalataya sa kapwa mananampalataya ay katulad ng isang gusali, pinatatag nila ang isa't isa. Ang sabi pa ng sugo ng Allah, ang Muslim ay kapatid ng kapwa Muslim. Hindi niya ito pinagtataksilan, hindi niya pinasisinungalingan, at hindi iniiwan sa sandali ng pangangailangan nito. Ang lahat ng nasa Muslim, ang kanyang karangalan, kanyang pag-aari at kanyang buhay ay hindi maaring lapastanganin ng kapwa Muslim. Ang takot ay narito sa puso. Masama na para sa isang Muslim na hamakin niya ang kanyang kapatid sa pananampalataya. Ang sabi pa ng Allah, ng sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, na hindi tunay na naniniwala ang sino man sa inyo hanggat hindi niya ginugusto para sa kanyang kapatid sa mananampalataya ang gusto niya para sa kanyang sarili. Ang sabi pa ng, Allah, ng sugo ng Allah, si Allah ay tumutulong sa kanyang lingkod hanggat ang lingkod na iyong ay tumutulong din sa kanyang kapatid sa pananampalataya. Alam po ninyo mga kapatid, meron pong aral dito. Una, ang mananampalataya ay kapatid ng kapwa niya mananampalataya, maging ito man ay bata o matanda, namumuno o nasasakupan. Pangalawa, hinihimok ang mga Muslim na magtulungan at saklolohan. Hindi upang gumawa ng kasalanan ang lahat ng nangangailangan ng tulong. Pangatlo, mainam ang tumulong sa nangangailangan at malaki ang gantimpalang inilaan dito ni Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Agwap, huwag po ninyong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-follow. Salamat po.